Good morning. Good morning, guys. May hinahanda kami dito para sa may lalapit na darating na pista, guys. Ito. Dalawa yan sila, guys. Ibangan lang namin yan guys hinanda namin para uh, Nalalapit na pista Mau ba na ang amahan Sa Mauna? Mau na Yan guys Walong panalo na yan guys Dito lang lahat na yan. Sa bukit. Walong panalo na yan siya guys. Okay guys, thank you for viewing guys.